Sa buong araw, ang saya ko, kasama ko yung tropa. Pumunta kami sa Mall of Emirates, pumunta kami sa Satwa. Kumain kami doon. Kwentuhan, tawanan. Walang katapusang kwentuhan. Hindi ko alam na sikat na pala ako. Hindi ko alam na may tao na palang nagagalit sa akin. Bakit sa akin lang magagalit? Dahil una-una, yan ay na ano, nababasa ko sa mga comment section, sa mga live. Bakit sa akin nagalit? Una-una, wala akong hinusgahan. Una-una, wala akong sinasabing hindi maganda sa taong sinasabi mo na hinusgahan ko. Ah? Di ba? Parang kaibigan naman tayo eh. Kaibigan naman tayo sa YT. Pwede mo naman hingiin yung messenger ko. Sana tinanong mo ako. Sana tinanong mo ako. Sana kinausap mo ako. Hindi yung ikaw ang nanghusga sa akin. Hindi ako. Matagal na ako tumatambay sa mga live nila Boss MJ, ni Boss Lansky, bago ko kayo nakilala. Bago kayo dumating, kilala ko na sila. Malapit na kami mag-isang taon. Alam nila yun na minsan hindi ako nabastos ng tao. Nakikisabay ako sa biruan. Nakikisabay ako. Marunong ako makisama, makibagay. Hindi ko alam. Bakit kayo nagalit sa akin? Bakit sa akin? Bakit hindi doon sa mga nagkukwento doon sa live about dyan? Bakit ako? Ano bang sinabi ko? Ano bang hinusgahan ko na sabi ko? Nagulat lang ako. Nagdugtong lang ako doon sa comment section na yun na pinag-usapan yan. Nagdugtong lang ako na, ay nawala nga ang panty ko doon. Kahapon may panty pa ako. May nagtanong sa akin, ano bang comment mo doon? Sabi ko, ang sweet nyo naman. Ang sweet nyo naman. Kinikilig nga si Boss MJ. Nang hindi nag-reply yung host sa akin, umalis na ako. Kinabukasan pag live uli, pumasok uli ako. Wala pa rin akong panty. Pero hindi, nakatatlong pasok ako everyday na live na wala akong panty. Bakit? Bakit ako magagalit? Anong hinusga ang sinabi ko? Ano yung sinabi na nasobran ako ng marites? Nakalimutan ko na ang respeto. Bakit?
Ah? Di ba sa mga live naman yan? Sa live naman, nababasa naman doon kung ano ang kwento. Bakit kayo nagagalit sa akin? Ah? Bakit niyo palabasin na ako ang masama? Na ako ang, ano, na hinusgahan ko yung host? Na wala akong respeto? Ano yun? Di ba sa live nyo naman, nababasa naman doon sa live nyo eh. Ah, hindi lang na ako ang nakakabasa kasi may mga pumapasok din naman na mga ano doon. Nanonood sa live. O bakit sa akin kayo nagagalit? Wala akong sinabing masama. Ah? Wala akong sinabing masama. Wala akong sinabing hinusgahan ko yung host na yun. Sino nanghusga? Di ba ikaw? Yung dakdak ka ng dakdak sa akin. Sa live ng My Love na pwede mo naman ako kausapin, pwede mo naman hingiin ang messenger ko kung gusto mo talaga na mag-usap tayo. Sa isang live pa lang, alam ko na na binabanatan mo ako. Sa isang live pa lang, alam ko na na binabanatan mo ako. Kalalaki mong tao, pero grabe. Sinong bastos sa atin? Ah? Sinong bastos? Hindi ako ang bastos, ikaw. Hindi ka nakikinig sa paliwanag ko. Hindi ka nakikinig. Hindi mo binabasa yung mga reply ko sa comment mo. Sige ka lang ng dakdak ng dakdak. Ah, alam ng Diyos kung ano ang totoo, kaya wag ako. Wag mong sabihin na ako'y marites. Alam ng Diyos yun. Ah? Alam ng Diyos kung anong ginagawa niyo, kung ano ang totoo. Kaya wag na kayong paipokrito.